Yan. Dito kami ngayon sa ano, Asian store. Bili kami mga isda, tsaka kung ano-ano pa. Ayan, galunggong.
Anong gusto mo? Maliit, malaki?
Medyo malaki. Ayan. Dalawa yun eh. two for seven dollars. Ayan. Yung galunggong. two for seven dollars. Meron din maliliit. Ito maganda rin to, mami, maliliit, no? Minsan masarap to eh. Malutong. Kuha tayo.
Tali, hindi mapula.
Ayan. Ah, maliliit eh. Masarap yan eh. Ayun oh.
Hindi ko alam.
Yeah.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
May hopya oh. Hopyang baboy. Eh, one dollar, mami oh. Hopyang baboy. Tikman natin. Ano gusto mo, ube? Isang baboy, isang ube. Ayan, <laughs> one dollar. Hopya ube. Tsaka hopyang baboy. Bili tayo nito. Para sa munggo. Wala na tayo nito. Ayan, no? Re, ah, live river snail. five ninety-nine per pound.
Lagay mo sa aquarium.
Oo nga, no? Pwedeng ilagay sa aquarium to. Ito po, oh, fresh. three pound, eight ninety-nine. Live crab. Meron talaba, oh. Yun. Ito sa amin, sa Bolinao, Pangasinan yan. Masarap. Iniinit lang namin yan sa siga. Yung parang sa isa ilalagay sa malakas na apoy. Tapos ginigisa. Masarap to sa ginisa eh. Baguio beans, oh. Patingin.
Hmm.
Oh, yan. Magkano? two ninety-one.
Magkano ba doon? Oh, five.
four. Oh, tama. Ayan na lang. Sitaw. Baguio beans, oh. Gusto mo ano, magpansit? Ganda ng Baguio beans, oh. Ano bang tawag dito? Ano tawag dito? Kalimutan ko na dito ang tawag. Sarap din to eh, sa sinigang. seven eighty-four, oh.
Oh, ang palaya, green na green, no? Kano? eight dollars. <laughs> Malaki. Ayan, maliit lang. Ayan, five dollars.
Two seven.
Ayan, pinakamaliit. Upo.
May okra ba sila?
Ay, ito, okra.
Ayan.
Magpapakbet ka?
seven forty-two.
seven forty-three.
Pwede naman siya pala.
Ayun, maliit sa dulo. Ayan. five seventy-five. May pampakbet na doon.
Oo. Oh, talaga sa loob.
Ayan. Talong na lang. May kalabasa na kami. Ayan o, kalabasa. Talong. Ito kanina kinain namin eh. Nagprito kami ng talong, tsaka bagoong. Sarap. Hindi, yung pinakurat.
Pinakuha.
Saan na yung pinakurat dito? Pinakurat. Ayun, no. Dalawa na lang yata. <laughs> Sarap yan eh. Sukang pinakurat. three ninety-nine. Jopran. Oh.
Kaya sa Mang Tomas to.
two ninety-nine. Tsaka, saan yung Mang Tomas? Wala, maliliit yung Mang Tomas nila. Ito, maliit lang.
Ayun, sa dulo.
Ayun. Tatlo na lang din. Ano, three seventy-nine. Dalawa na. Ganon din naman niya. Tapos para makatipid pa. Hmm. Champurado.
Pagkakaiba na. Sarap din.
two ninety-nine. Eh, mas mahal to. Ah, hindi, two seventy-nine. Mas mahal to, Sarap Pinoy. Pinalitan mo? Hindi.
Sira yung box nung ano.
Sira yung box. Ano pa ba? Yung patis. Ay, may patis pa tayo, no? Suka and...
Ano din.
Ayun, tara, uwi na tayo. May mga ano pa sila doon? Cupcake, gano'n? Meron pa? Oh, maraming binili dati. Chicheria. May tortillas na cheese, oh.
Gusto na ito bibili.
Ayan, oh, oh, bili ka niyan.
Isa na ako dun.
Ilan? Isa.
Isa pa ako.
Isa lang. Bumili ka ng dalawa para may stock. Bili tayo nito.
Kung pupunta kayo sa dito ah, sa Pilipinas na kayo bumili, tingnan nyo yung mga mansinilya. nine ninety-nine. Oh. Efficascent oil, nine ninety-nine. Diba? Bili na kayo dyan sa Pilipinas. Ano yan? Panregalo. Ah, sinasabit.
Sabi mo sa sasakyan mo.
Hmm. Maglikas papaya kaya kami. Puputi pa kaya ako? <laughs> four ninety-nine. <laughs> Likas papaya. Belo. <laughs> Ayun.
Kuha ko ng gano'n ito.
Saan?
Nasira mo.
Ah, oo nga no.
Golden.
Nabasag ko yung pang-scoop natin ng sabaw. Ito, mga chichirya ng Chinese. Diba? Parang sa atin din naman eh, no? Ayun, no? Binibili mo dyan?
I G.
Lychee? Yung. Ayan. <laughs> Haba na naman ang listahan natin. one hundred thirty-seven point zero five. Lahat. Medyo konti lang yan.
Sa yung card ko, no?
Oo. Medyo konti lang yun. Oo. Yung ginawa ko mo doon. Sanitize tayo. Mahawak tayo ng mga carne. Carne.
Wala silang ano, no? Ba't kaya?
Sabi ng Pilipino kanina, ano? Naririnig ko. Ano? Nag-uusap silang dalawa, mag-asawa. Parang hindi na natin alam kung paano, <laughs> paano magtipid. <laughs> Sabi naman isa, bili lang, kain lang.
Oh, hindi mo makakain kung magtitipid ka.
<laughs> Magtitipid ka.
Hanggang isip ka na lang.
Hindi mo na daw alam eh. Kung magtitipid ka ba, kung kakain ka ba, ano ba talaga? <laughs> Pigilan yung sarili o ano. Ay, ganun. Medyo mataas na kasi yung mga ano eh, presyo eh, no?
Hmm.
Halata mo eh. Kaya yun. Kaya kailangan talaga yung gustong-gusto mong kainin ang bilhin mo. Yun, tara, uwi na tayo. <laughs>
Talagang sa putik ako.
Wala akong mahanap ang mga parking eh. Grabe oh, tingnan nyo. Oh.
Daming tao sa loob eh.
Da, <laughs> grabe. Ano meron ngayon?
Ano ba ngayon?
Sabado. Pero grabe.
Oh.
Ah, Chris. Ano, Christmas tuloy. Ah, ano? Ah, Halloween sa Monday. May mga party kasi ngayon yan.
Hmm.
Tapos bukas.
Ayan. Kaya may nagsabi sa akin kanina na ano, uy, lumabas ka na, mag-Uber ka na. <laughs> Malakas ngayon, sabi niya gano'n. Sabi ko, wala akong Uber ngayon. Eh, hindi pa ako nakapagpa-register ng Uber. Malakas, pero malakas daw ngayon.
Hmm, kasi ano naman. Winter.
Maraming party kasi ngayon. Yan yung order. Yan yung order ng mga dinosaur.
Oh. Ako lang pumasok.
McDonald's. Wala silang pasok Sabado kasi.
Sa putikan.
Natunaw kasi yung snow.
Hmm.
Tingnan mo, umabot dito, di ba? Yung parking, no? Ibig sabihin, marami talagang tao.
Hmm.
Pero dito tayo, lalabas tayo dito. May habang pila dun eh.
Hmm.
Oh, dito tayo. Oh.
Bilis lang na lang.
May snowing ngayon, snowing.
Buti na lang may, may wala ka pasok bukas.
Sabi nga ano ngayon eh, ano daw, El Nino, konti lang daw ang snow itong winter na to. Yun ang sabi, pero malalaman. <laughs> Malalaman. Diba?
Lumalakas.
<laughs> Lumalakas na yung snow. Sa Pilipinas siguro, pag nag-snow na ganyan, yung malakas na ulan sa atin, yung bagyo, no? Ganyan siguro din, no? Di ba? Magiging snow yung ulan. Oh, di ganyan din yan. Winter Wonderland. Pero sa tingin ko maraming sisipunin sa atin. Kasi ano eh, di ba pag December nga lang, ano na eh, mag-a-adjust sila. Kailangan mag-adjust lahat ng tao, no? no? Magkakaroon na tayo ng fireplace sa bahay. Ayun na yung ano, Popeyes, oh, tingnan nyo. Di ba? Ina inaayos na yung loob niyan.
Hindi. Nakasarado sila.
Oo, nakasarado na, di ba? Kahoy lang dito, ah. <laughs> Kahoy lang yung mga establishment dito. Pati bahay, kahoy lang din naman.
Mm. May ano lang sila sa loob.
Nilalagyan lang yan, ano ng mga ano, over cover. Mga sidings na tina. Sidings pa, yun, ganun.
Pero makapala tayo.
Pero matut natutunaw eh.
Matutunaw. Ah, dyan sa may ano.
Hmm. Natutunaw sa kalsada eh.
Grabe yung Tim Hortons. Walang tigil eh. Mula pa kahit alas siyete pagpasok ko eh.
Yung pila. <laughs> Malamig eh.
Puro kape.
Nagsisipag si tamad. Hindi, marami pa rin sa ano eh, sa loob.
Na tumatambay.
Oo.
Sabado kasi ngayon. Dito kasi yung ano, Halloween, yan, mas ano pa na, ah, mas gusto nila yan kaysa dun sa ano, sa Christmas.
Christmas.
Mas marami silang party.
Namimigay.
Nag- Nag-held sila ng mga party pag ano.
Tsaka namimigay sila talaga ng candy.
Oo, namimigay ng mga
Hindi sila nung sa Pasko sa Pilipinas, di ba Pasko namimigay?
mm, dito namimigay sila talaga nag
Pero parang sa Pilipinas, nauuso na rin yung gano'n, no?
Oh, nauuso na eh.
Trick or treat.
Pero dito talaga lahat, halos siguro ninety percent o ninety-five percent ng mga bahay, no?
Mm.
Nagbibigay talaga ng mga chocolate. Pero pag Christmas, walang bahay-bahay. Pero pag Halloween lang, oo, sarado lang.
Tsaka sarado lahat, no? Wala kang ma- sa atin may mall pagka pagka ano, twenty-five.
Mm, dito ah. Kaya mas ano nila yung ano, Halloween. Sineselebrate nila. Lapit na tayo sa bahay. Maya na lang ulit. Yan oh, diba? Natutunaw naman pag nalalaglag.
Yes, wala na wala yung ano.
Ayan oh. Ayan oh, star talaga, parang star.
Parang star-star talaga, oh.
Diba? No? Kung ano yung nakikita mo sa picture, ganun talaga yung snowflakes.
Yung snowflake.
Ayan. Pasok na tayo. Sa una lang yan. Yung makaranas ng snow na nakakatuwa. Mga one week. <laughs> Pag nararanasan mo na araw-araw. <laughs> Wala lang. So, di ba? Ayan siya. Ayan. Magsi-seven na, tulog na si Dylan. O, tulog na. O, tulog yan. O, tulog yan, oh. O, kapag ito ay bumaba, ibig sabihin, gising siya. Kaya kailangan steady siya para tulog. Tingnan mo, Dave, ah.
Okay.
Oh, tingnan mo, tulog. <laughs> Sabi sa'yo, tulog yan. Oh, tingnan mo, bababa. Oh, tulog siya. Oh, isa pa, ah. Ah, Dave.
Okay.
Oh, <laughs> tingnan mo, ah.
See.
Tulog yan. Oh, hindi bababa yan kasi tulog yan eh. Oh, oh, tingnan na natin kung bababa, ah, kasi ano, tulog yan. <laughs> Tingnan natin, parang ngalay yan. <laughs> Oh, di ba? Tulog yan, oh. Hawakan natin ang kilikili, ah. Oh, tulog yan. Huwag mong istorbohin, Dave.
Okay.
<laughs> Dave, tulog ba?
<laughs> Oh, again.
Oh, again.
Tignan mo.
Kahit itigil mo yan, tulog yan. Oh, bababa na natin.
Yung picture.
Hmm, tulog yan eh. Pag yan nagsalita ng okay, ibig sabihin tulog yan. Dylan? Dylan? Ay, gising na siya. Ayaw niya magsalita ng okay eh. Dylan?
Let's try again, again.
Dylan? Oh. <laughs> Si Dylan, di mo maintindihan dito. Comedy rin to. <laughs> Oh, kahit saan mo ipunta. Oh. <laughs> Tulog. Tingnan nga natin. Bo. <laughs> Grabing tulog. Oh. <laughs> Grabing tulog. Grabing tulog, oh. Tulog na tulog, ah. Dave, tulog na tulog si Dylan. Tara, alis na tayo. Punta tayo ng ano, Jollibee.
Okay. What, without Dylan?
Halika na. Eh, tulog si Dylan eh.
Yeah.
Oh, halika na.
We're gonna leave him.
Yeah, Dave.
Let's go.
Let's go.
Dahil tira mo yung luto mo, chicken. Baka sunog na.
Ay. <laughs> Ang ulam namin ay ang ulam namin ay chicken wings. Di ba? Tapos gagawa na lang, ay, gagawa na lang ng soup sila, no? Hmm. Saturday night ngayon. Sabi ko gagawa ako sa basement. Nahiga ako, nakatulog ako. Pagigising ko lang. Kaya yun. Bukas na tayo gagawa ng umaga. Nood na lang tayo ng movies. Equalizer three. Yan. Happy Saturday.
You're cold.
Ha?
Dili, dili,
Yan, kain na tayo. Ba't parang lumiit yung chicken wings? Muntik ka na masunog.
Sana lagyan natin ng flavor.
Ayan. Oh, may pa-soup.
Soup of the day.
Soup of the day. Supas.
Of the night.
<laughs> Supas.
So,
Kain tayo.
This?
Crab and corn.
Ah, crab and corn yan.
I don't like corn soup.
Crab. Nor.
Ah, Nor.
Crab and corn.
I don't like it.
<laughs> Don't like. Ayan, kain tayo.
I don't like corn.
Kain. Kain muna kami. Luto na rin ako ng breakfast nila. Ayan.
Kakain na lang sila mamaya pagkagising nila. Ano no? Mag-aalas diyes na. Pero ano to, advance? Mga nine thirty siguro. Ayan, mga nine thirty. O nine thirty-five. Advance yan eh. Tulog pa yung mga dinosaur. Ayan. Nakapag-edit na rin ako. Tapos gagawa tayo sa baba. Susubo lang ako ng konti. Ayun no. Kita nyo naman. Ayun yung ano, nilaglag na snow. <laughs> Yung sa may lamesa. Ganyan kakapal oh. Ayan. Okay, kain na tayo. Kain tayo. Subo lang ako ng konti. Kain tayo. Tapos gawa tayo sa baba. Yung kain na natin to, insan. <laughs> Napanood ko yung si Mekos Mekos sa T V J. Sa E eighty Bulaga. Nakakatawa eh. Ayan na oh. Meron na to insan na ano ah. Napintuan insan. <laughs> Nakakatawa yun. Ayan. Di ba? Lalagyan na lang to ng door na bibili ko. Tapos, ang gagawin natin ngayon, mamasilyahan natin yan at pipinturahan yung mga gilid. Tapos, sana, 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 at sana, makapagsahig na tayo ngayon din. Hanggang gabi tayo dito, insan. Ayun. Tapos yung mga pangit, papatsi-patsahan natin. Tsaka yan, nakabit na pala insan. <laughs> May tono na rin ako. <laughs> I-tornado na natin to, insan, no? Ayan, na-tornado na yung ano, kusina. <laughs> Sensya na kayo. Tuwan-tuwa talaga ako dun kay Mister Nobody Buddy. Yan, Nobody Dudy. Yan. Yan, nakabit na rin. Pero to, hindi mo na daw ikakabit sa kana. Sinubukan lang ikabit yon. Ayan na siya, insan. Eto, gumagana na rin yan, insan. Ayan o, tignan nyo. Let there be water. Wow, insan! Pwede nang maghugas. <laughs> Sino kaya ang unang makakapaghugas ng pinggan dito, insan? <laughs> Puro insan eh. Oh, di ba? Ayun na siya, insan. Oh, di ba? Ayun. Nakabit na. Ayan, nakabit na yan, oh. Mamasilyahan ko na lang doon yung butas. Hmm, di ba? Yun na yung tubo. Okay na okay na yan.
Diba? Tapos, lalagyan na lang to ng ano. Ano ba to? Yung ganyan. Para yung mga, ano niya, bukas-bukas dyan. Yung, ayan na siya. Ang una natin gagawin ngayon ay linisin lahat ng kalat dito. Ayan. Organize, linisin. Para makapagtrabaho tayo ng ayos, di ba? Nalagas din. Kala ko ano, mabubuhay. Ano malalaman? Sana mabuhay. Pinasok ko dito eh. Kaya yun. Yun ang goal natin ngayon. Para doon na tayo sa loob. Labas na lahat yung mga kalat sa loob. Yun, di ba? Para maumpisa na natin yung loob. Kailangan matapos natin to ngayong araw na to. Sana, sana, sana. <laughs> Di ba? Yun. Ayan. Tapos dito, may gagawin tayo dito. May napanood ako sa YouTube. Babalutin natin to ng malambot na bagay. Tapos, babalutan natin ng parang carpet. Ang ganda. Ang gandang tignan. Doon sa napanood ko sa YouTube. Pang daycare style. Para pag na bangga-bangga dito, malambot. Yun. Yun na. Okay, simulan na natin. I-tornado na natin to. <laughs> I-mekos-mekos na natin to. Kailangan natin linisin yan para makagalaw tayo na ayos dito. Yun. Diba? Kusina na siya. Ayan. Ah, sa mga nagtatanong, yun. Ah, may nagtanong kasi sa akin, ang, ang kailangan namin dito, ano? Ah, student or working na babae. Yun. Yung titira. Student or working. Ah, bali dalawa lang ang kukunin. Tag isang kwarto. Tag isang kwarto. Sila. Pero kung magkaibigan sila, kung gusto nila dito, dalawa sila dito. Ang laki nito. <laughs> Yung isda, di ba? Ang laki nito eh. Oh. Dito naman sa isa, eh, pang solo. Yan, depende kung gusto nila, kung dalawa sila magkaibigan. Pero priority, isa lang. Aayusin pa to. Magiging ganun yan. Sana gaganda rin ang ganun. Okay, magsimula na tayo. Ilalabas natin yung aquarium na yan dun. Yan. Tapos ito, yan. Bebenta or pamimigay. Ito yata, nasabihan ko na yung kapitbahay namin, ibibigay ko sa kanya. Kaya yun. Magsimula na tayo.
Topsy turvy, wake up early, could be anywhere. Madly, truly, could have fooled me. Ooh, Cupid, shoot me there. And when the world is burning all around me, I'm the one who's dancing in the flames. Shadows on the sand and ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is aching, loving till my heart is breaking. Look at all the good things we have. Happy, happy, see if you can catch me. I'm spinning through the air. Laughing wild, just like a child, and knowing we don't care. And when the storm is raging all around me, I'm the one who's dancing in the rain. Shadows on the sand and ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is aching, loving till my heart is breaking. Look at all the good things we have. Trust that you are enough. Know that you are made of love. Shine bright, because in time, all the good things will be yours. Shadows.
Yan. Ganyan lang. Hindi na kaya hanggang dito. Yung tsura ko. <laughs> Ayan. Tapos dito. Hirap pala talaga mag ano, sahig. Dito ako nahirapan, no. Yung pabilog. Ayan. Lalagyan naman ng ano yan, kaya matatakpan yan. Yung butas na yan. Tatakpan din yan para hindi makasingaw. Ayan. Dinaganan ko lang para hindi umangat. Aangat kasi yan eh. Para mapix siya ng ganyan. Na ganini. <laughs> Para mapix siyang ganyan. Grabe. Mabubulol-bulol na. Ayan.
Susunod na lang ulit. Gagawa tayo. Sakit na ng katawan ko. <laughs> Yan ang kalat po. Tadin! Pag to naayos yan, lahat. Ayusin natin. Okay din kasi yan eh, nagiging pabigat siya ng sahig. Kaya yan. Okay na. Kain na muna tayo. Nag-ain na sila.